Isa pang lugar sa Laguna ang matagal nang nagtitiis sa baha. Sa pagkakataong ito, isang barangay naman dyan sa Biñan, Laguna ang halos kalahating taon nang lubog sa baha. At live mula sa Biñan, Laguna, may umarangkadang balita si Angela Babad. Angela, bakit naman tumagal ng ganyang katagal yung baha dyan sa Biñan?
Niña, nandito nga tayo ngayon sa Almeda Subdivision, dito nga sa Barangay Dela Paz, Biñan, Laguna. At mag-aanim na buwan na nagtitiis yung 8,000 pamilya dito nga sa barangay sa tubig baha. Dun sa tanong mo, no, na kung bakit nagbabaha dito o ganun katagal yung tubig, eh geographically, ayon sa kanilang barangay chairman na si Gino Guico, eh tatlo nga anyo ng tubig yung nakapalibot sa lugar. Yung Ilog Mariano, Laguna de Bay, at pati yung Biñan River. At saka dagdag pa din doon, yung catch basin kasi talaga yung lugar para sa mga ilang bayan pa katulad ng Cavite. At dito bumabagsak yung kanilang tubig.
Tinitiis na lamang ng mga residente ang araw-araw na pagbaybay sa baha papasok at palabas ng kanilang tirahan. Pero ang ilang pamilya, walang magawa kundi ang manatili sa evacuation center.
Hindi namin gusto mag-stay dito sa eskwelahan. Gusto na rin namin makauwi kaso wala kami magawa.
Ito ang hinaing ni Novi, isa sa mga evacuee sa De La Paz National High School. Anya, ikalawang paaralan na ito na kanilang nilipatan dahil sa hindi humuhupang tubig sa kanilang lugar. Si Jepoy naman, hirap na rin sa pagtatricycle.
Basag ang bearing mo dyan, basag ang mga ano mo. Masira ang makina dyan, Sam.
Malaki ang gastos.
Malaki ho ang gastos, ayan kita, maliit naman.
2 buwan naman ininda ni Lolit ang sakit ng katawan dahil sa pagkahulog sa tulay.
Wala pa yung tunay na bakal, kahoy pa lang. Makita talaga yung kahoy. Eh, syempre, una, may edad na. Saka gabi pa, madulas ang ano.
Ayon kay Barangay Chairman Gino Guico, halos taon-taon nang pabalik-balik ang tubig sa kanilang lugar. Kaya naman hiling nila ay ang mas mabilis na proseso ng dredging at pagbuo ng spillway.
Ang De La Paz po ay pinagigitnaan ng three bodies of water. Sa amin po, long-term solution, dredging at the same time, maayos na spillway.
Niña, kanya-kanya nang ang diskarte yung mga residente dito kung paano gagalaw sa pang-araw-araw. Yung iba sa kanila may-ari na ng sarili nilang bangka. Yung iba naman nag-improvise o nag-makeshift na lamang ng mga balsa. Habang yung iba wala talagang choice kundi sumuong sa tubig. Dahil ayon sa mga residente, hindi naman pwedeng tumigil ang buhay dahil lamang sa tubig baha. Niña?
Oo, may sinabi kanina yung barangay captain ba yun, ano, na sana maayos daw yung spillway. So ano ba yan? Meron bang problema dyan? May flood control project rin ba dyan na hindi gumagana?
Ninya, ayon sa barangay chairman, no, ng barangay na ito, eh gumagana naman yung kanilang flood control project. And kinross-check din natin sa sumbong sa Pangulo, eh wala naman doon. So ibig sabihin okay at working naman yung kanilang flood control projects. Yun nga lamang, eh talagang apaw na yung ibang bodies of water nila. Katulad na lamang ng sinasabing Laguna de Bay. Ang kanilang hinihiling o nilalakad nga daw kanina sa Kongreso, eh yung spillway na hindi lamang Biñan yung makikinabang, kundi pati yung mga karatig bayan ng San Pedro at iba pang lugar sa Laguna. Ninya?
Ano ba tong spillway na to? Existing na ba siya o gagawin pa lang?
Ninya, nung kinausap natin yung barangay chairman kanina, no, ito ay working pa lang or under the papers pa lamang, pinagdidiskusyonan pa at nilalakad pa nga nila sa Kongreso para nga matuloy nga yung paggagawa ng ito nga proyekto na ito. Ninya?
Alright, maraming salamat, Angela Babad.